So what's up mga katikas? Kasama natin ang mga future army dito na papasok sa army para maging isang ganap talaga na sundalo. Tanungin natin mga katikas ang kanilang paghahanda para sa training. Yan, unahin natin to si, eto, unahin na si Wati. Ano ba yung paghahanda na ginawa mo bago ka pumasok sa training? Bago ka papasok pa lang sa training?
Ang pag ang exercise, sir, pagpalakas ng mga katawan, sir.
Yun, talagang yun talaga, no, nagpapalakas siya mga katikas para kondisyon yung kanyang katawan sa lahat ng mga exercises na ipapagawa sa kanya sa training. Ikaw, buddy, anong paghanda mo?
Yung papalakas ng katawan, sir, at saka exercise araw-araw bago
Bago, bago ano?
<laughs> bago magpunta dito, sir.
Ayun, malakas ka rin, no?
Sir.
Di ikaw, buddy?
Ah, ganun rin po sir. Eh, una po sir, ah, panalangin po bago po mag-exercise, jogging, push up, tsaka sit up po. Araw-araw po.
Nagpaalam na ba kayo sa mga mahal nyo? May, may, may girlfriend ka ba?
Opo, opo. Meron po.
Nagpaalam kayo sa girlfriend mo?
Opo.
Alam niya na matagal ka mawawala.
Opo, sabi ko antayin niya lang po pagbabalik ko po.
Antayin, antayin ka lang niya.
Opo.
Uh, shoutout mo yung girlfriend mo.
Ah, shout out sa girlfriend ko dyan sa Kawayan, Negros Occidental po.
Sige, good luck ha.
Opo. Salamat sir.
Ikaw, buddy, anong paghahanda ang ginawa mo?
Sir, good morning, sir. Ang paghanda na ginawa ko ay magpalakas ng katawan at kumain ng tama sa tamang oras para pagdating sa training di ma-pass out, sir.
Yun. Tsaka dapat yung mindset nyo, nakapokus kayo sa training ha.
Yes, sir.
Sige.
Sir, thank you, sir.
Ikaw, ikaw, buddy, anong paghahanda ang ginawa mo?
Nag-exercise, sir, tuwing umaga, sir, at natutulog ng maaga, sir. Kumain ng masustansyang pagkain, sir.
Ayan, para kondisyon ka sa training, no?
Yes po, sir.
Walang dahilan para umayaw ka sa training, di ba?
Yes po, sir. Copy po, sir.
May girlfriend ka ba?
Wala po, sir.
Wala.
Wala pa, sir.
Ah, sana yung girlfriend. Focus muna sa ano, sa goal.
Yes, sir.
No, kung ano yung pangarap mo sa buhay, no?
Yes po, sir. Yes po, sir.
Ah, maraming ano diyan, maraming babae maghintay sa'yo.
Thank you. <laughs>
Ikaw, pare, anong ano, anong paghahanda yung ginawa mo?
Yung inanda yung paggagawa ko, sir, uh, magising ng umaga, mag-exercise at huwag kalimutan magdasal palagi, sir. Yun lang man yung lakas ko na parati, sir.
Ayan, tama, tama yun.
Huwag natin kalimutan magdasal araw-araw at gabi.
Dapat condition ka, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Ang pinaka dapat pinaghandaan diyan yung yung pag-iisip mo eh.
Yes, sir.
No, dapat yung pag-iisip mo naka naka-focus ka sa training.
Yes, sir.
No, huwag mo muna isipin yung mga ano mo sa labas. Kailangan pag nasa training ground ka na, focus ka sa training.
Yes, sir. Eh, focus talaga sa training, sir.
Yon, para tuloy-tuloy.
Yes, sir.
Hindi ka malumural. May girlfriend ka ba?
Yes, sir. Meron, sir.
Ah, may, may girlfriend ka.
Yes, sir.
Nagpaalam ka na.
Yes, sir. Paalam na ko, sir.
Ah, shout out mo yung girlfriend mo.
Shout out pala dyan sa aking mahal from Mindanao, sir. Shout out, sir. Yes, sir. Sa aking pamilya, sir.
Good luck, ah, good luck sa inyo.
Yes, sir. Thank you, sir.
So, yun lang mga katikas, no, yung mga matitikas nating future army.